God, I don't know kung anong gagawin when I see him.
Oh, speaking, there's our target. Galingan mo ang pagsampal, ha? Gamitin mo yung likod ng kamay mo. Kasi ganun dapat sinasampal ang mga walang kwentang tao tsaka mga loloko. Good luck, girl.
Misha.
Para yan sa pag hindi mo sipot sa wedding natin, Perry. Para naman yan sa pagkampi mo kay Stella. Ngayon, even na tayo. Sinaktan mo na ako. Sinaktan na rin kita. Pwede bang magbalikan na tayo? Kahit hindi muna tayo magpakasal. Kahit boyfriend lang. Perry, basta I want you back. Please.
Ikaw. Misha, alam kong galit ka sa akin dahil sa mga nagawa ko. Sobrang galit mo kaya mo nagawa yan. Pero hindi magbabago ang desisyon ko na iwan ka. Hindi kita mahal.
Bakit?
Hindi kita minahal. At hinding-hindi kita mamahalin.
Dahil ba kay Stella? Ha? Dahil ba kay Stella? Tell me! Mahal mo ba si Stella, Perry? Ha? Hiya ka?
Oo, Misha. Si Stella ang mahal ko. Sa kanya ko nararamdaman ang hindi ko nararamdaman sa'yo. Hindi ko matatanggap yung sampal na yan.
Go of me.
Dahil hindi ko naman kasalanang mahalin si Stella.
I hate you, Perry! Sana kayong dalawa na lang sinagasaan ko.
Ikaw ang sumagasa kay Stella.
No? Oh, let go of me!
Manahimik ka nga. Kapag sinaktan mo ulit si Stella, hindi ako magdadalawang isip na saktan ka. Ako ang gantihan mo, Misha. Huwag si Stella.